Nanganak na sa kanilang unang anak ang asawa ni P B A player Jeron Teng na si Jeanine Chua. Baby girl ang panganay ng mag-asawa. Sa Instagram, nag-upload ng photo ang P B A player na karga-karga niya ang anak, at nilagyan ng caption. "Welcome the birth of our beautiful baby girl, Georgina Brianna. Thank you Lord. For a healthy baby, and for the safe delivery of my wife hashtag girldad." Sa kanyang Instagram story, nagbahagi din siya ng solo photo ng anak. June twenty twenty-four, nang inanunsyo nina Jeron at Jeanine ang pagbubuntis. Nagpost si Jeron ng larawan niya kasama si Jeanine na nagpapakita ng kanyang baby bump. Sa parehong buwan, ibinahagi nina Jeron Teng at ng kanyang asawa, si Jeanine Chua Teng, ang magandang balita na naghihintay sila ng isang sanggol na babae, na inihayag sa Instagram. October twenty twenty-three nang ikinasal sina Jeron at Jeanine.